Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Hope. At ito ang pagpapatuloy ng kwento ni Mila, ang aking ina na nagsilang sa akin sa Pag-asa Island. Ako ang unang Pinoy na ipinanganak sa Pag-asa Island. Pagkatapos kong makagraduate ng kolehiyo, ramdam na ramdam ko noon ang magkasalungat na pananaw na namumuo sa aking isipan. Siyempre, gusto ko namang magkaroon ng trabaho na magagamit ko ang aking pinag-aralan. Yung bang trabahong may maayos na kita para matustusan ang aking sarili at makatulong sa aking mga magulang. Pero gusto ko rin naman ng makabuluhang buhay. Ang tanong, saan ko nga ba ito matatagpuan?
Hope, kanina ka pa dyan.
Opo, Papa.
Eh, anong ginagawa mo dito?
Wala lang naman po. Pinapanood ko lang po kayo habang nag-aayos kayo dyan sa bangka niyo.
Hey, gusto mo bang sumama sa akin sa susunod na pangingisda ko?
Talaga po? Sige po, Papa. Masaya yan for sure.
Maganda yan para maranasan mo na rin kung paano ang manghuli ng isda. Eh, huwag kang mag-alala. Kasama mo naman ako kaya wala kang dapat ikatakot, ha?
Alam ko naman po yun. Ah, Papa, napagkwentuhan din po pala namin ni Mama yung unang pagpunta at pagtira niyo sa Pag-asa.
Oh.
May mga pagsubok din pala kayong pinagdaanan sa pagtira niyo doon, no?
<laughs> Yung mama mo talaga, oo. Eh, laging gustong binabalik-balikan ang nakaraan. Eh, oo. Hindi rin naging madali para sa amin noon. Pero meron kaming mga magagandang alaala sa islang yun. Lalong-lalo na doon ka ipinanganak. Doon kami unang nakapagtaguyod ng matatawag kong isang pamilya.
Napag-usapan din po namin ni Mama pa yung tungkol po sa nangyari kay Ninong Gary.
Ay, nako, Diyos ko.
Ay, napasama lang ang kaibigan ko sa mga maling tao. Eh, kung nakapagdesisyon lang sana siya ng tama eh. Baka noong mga panahong yun eh, hindi siya mapapahamak sa paggamit ng dinamita.
Grabe po yung nangyari kay Ninong pa.
Oo, anak.
<sighs> Ayoko na po sanang maulit yung mga ganitong pangyayari. Mapigilan na sana yung mga ganitong illegal at mapanirang paraan sa pangingisda.
Ay, alam mo anak, tama ka. Matagal ng problema yan. Nasisira ang mga bahura at nauubos yung mga isda.
Napag-usapan nga po namin ni Mama yan. Eh, oo nga po pala, Papa. Darating na si Demi.
<laughs> Nabalitaan ko nga si Demosthenes Antonio Arcilla. <laughs>
<laughs> Papa naman eh. Alam niyo naman pong naaasar si Demi kapag kasi sinasabi niyang buo yung pangalan niya.
Eh, ito naman anak ko, eh, biro lang naman yan. Ang haba-haba kasi ng pangalan eh.
<laughs>
Tsaka alam mo ba yun, <laughs> lalaking lalaki. <laughs>
Oo nga po eh. Researcher na po siya ngayon ng BFAR 4B.
Oh.
Eh, kasama rin po niyan darating yung ilang researchers din ng UP Marine Institute.
Aba, eh, mukhang mahalagang trabaho ang gagawin nila doon ah.
Sigurado po yun, Papa. Ang mangyayari nga raw po eh, ilang araw daw po muna silang titigil dito sa Puerto Princesa. Tapos, sa isang linggo naman po silang titigil sa Pag-asa. Pero yung biyahe sa dagat patungo doon ay tatagal ata ng 3 araw at 3 oras.
Aba.
Kaya halos isang linggong papunta at pabalik dito.
Oh, hindi mo maitago yung saya mo sa pagdating ng kaibigan mo ah.
<laughs> Siyempre naman po, Papa, eh, BFF ko yun eh.
<laughs>
<laughs> At isa pa po, gusto ko rin po siyang makausap.
Eh, tungkol saan yan anak?
Papa, eh, wag po sana kayo magagalit sa akin ha. Naguluhan lang po talaga ako ngayon na nakagraduate na.
Oh, ano ka ba? Kaya nga kami nandito ng mama mo eh para gabayan ka. Eh, teka, bakit ka ba naguguluhan?
Iniisip ko lang po kasi kung tatanggapin ko po ba yung alok na trabaho sa akin sa Maynila. Eh, malaki rin po magpasahod yung kumpanyang in-applyan ko doon. Eh, isa pa po, eh, kapag nasa Maynila na ako, mas marami magiging opportunities para sa akin.
Ay, yan naman eh. Tunay at totoong totoo.
Pero Papa, may isang parte po sa akin na gustong manatili sa bayan natin at dito na lang magtrabaho kahit mas maliit ang kikitain siguro dito. Nahihirapan lang po talaga ako mamili kung ano po yung mas tama akong gawin.
Anak, ang lahat ng ginagawa naming pagpapalaki at sakripisyo sa'yo ng mama mo eh nagmumula sa pagmamahal ng magulang sa anak.
Ngayong nasa tamang edad ka na, eh hindi na kami mangingialam. Ikaw na ang pipili ng landas na tatahakin mo.
Salamat po, Papa.
Eh, tamang-tama pala ang pagdating ni Demi dito sa bayan eh, no? Malapit na ang birthday mo. Eh, sana makatulong siya sa magiging desisyon mo.
<laughs>
2 taon ang tanda sa akin ni Demi, pero dahil parehong marine science ang kursong natapos namin, nagkasama rin kami sa mga proyekto ng aming organization sa kolehiyo at naging malapit kaming magkaibigan. Kaya naman sobrang excited na ako sa pagbabalik ng kaibigan ko.
Wow! Alam mo, Hope, namiss kong maglakad dito sa Dalampasigan.
Ang daming memories natin sa lugar na to, no?
Oo nga eh.
<laughs>
Nandito tayo madalas kasama yung iba nating mga kaibigan.
Alam mo, namimiss ko na nga rin sila.
Ako rin. Kamusta na kaya sila, no?
Marami sa kanila, nagtatrabaho na rin. Wala nga lang akong balita dun sa iba pa.
Hindi lang sila yung naaalala mo dito sa Dalampasigan.
<laughs> Ha? Eh, sino pa ba?
Eh di, yung dating manliligaw mo.
Ikaw talaga! Naku, manda ka sa akin, Demosthenes Antonio.
<laughs> Hoy, wag mo akong tinatawag sa buong pangalan ko.
<laughs> Bakit ba? Eh, yun naman talaga yung pangalan mo eh.
Ah, ganun ba?
<laughs>
Hopya?
Hoy!
<laughs>
Huwag mo akong tinatawag na hopya, ha?
Eh, yun naman talaga ang tawag namin sa'yo dati, ah.
Oo na, oo na. Sige na, panalo ka na. <laughs> Ay, ang sarap balikan ng nakaraan, ano?
Sinabi mo pa.
Demi, may tatanong sana ako sa'yo eh.
Oh. Ano naman yon?
Naguguluhan kasi ako.
Eh, bakit naman?
Eh, alam mo naman na may alok sa akin na magtrabaho sa Maynila, 'di ba?
Oo, Hope. Isa pa, nandyan pa rin ang mga problema. Hindi pa rin natitigil ang overfishing at ang mga illegal na mapanirang paraan ng pangingisda. Hindi na rin kasing sagana ng isda ang karagatan ngayon kaysa dati. Eh, mas komplikado pa nga ang mga problema na yan ngayon eh.
Gusto ko rin talaga makatulong sa bayan.
Marine science ang course na tinapos mo, Hope. Marami kang kaalaman na sa field na to. Kailangan ng mga taong tulad natin para harapin at maresolba ang mga problema ng ating karagatan.
<sighs> Napapaisip ako, Demi.
Alam mo, masyado na tayo nagiging seryoso dito.
<laughs>
<laughs> Oo nga pala. Pupunta kami sa Pag-asa, di ba? Kailan ba yung huling beses na pumunta ka doon?
Hindi na ako nakabalik dun magmula nung umalis kami dun para makapag-aral ako. Wala pa kasing mga eskwelahan sa Pag-asa noon.
Yun naman pala eh. E di habang nag-iisip ka pa kung anong magiging desisyon mo sa kinabukasan mo, sumama ka na muna sa amin sa Pag-asa. Malay mo naman, makuha mo rin yung sagot sa tanong mo sa pagpunta mo sa lugar kung saan ka pinanganak.
Hindi na ako nakatanggi sa kaibigan ko at sumama na ako sa imbitasyon niya sa akin na pumunta ng Pag-asa kasama ang mga kapwa niya researchers. Sa biyahe papuntang Pag-asa, marami akong natutunan ng mga proyekto ng pamahalaan para mapabuti ang pamumuhay ng mga taga-Pag-asa. Naging mainit ang pagtanggap sa amin ng mga nakatira doon at nakita at nakilala ko pa si Berta, ang kumadrona na nagpanganak sa akin sa Pag-asa. Sa loob ng isang linggong pagtigil namin sa isla ng Pag-asa, marami pa akong nakilala at nakasalamuha doon. Nalaman ko ang kanilang pamumuhay at ang mga pagsubok na kinakaharap nila, lalo na sa kanilang pangingisda. At dahil dito, naging malinaw sa akin ang lahat. Alam ko na kung ano ang gagawin ko para sa kinabukasan ko.
Uy, Demi!
Nandiyan ka pala, Hope. Nakakagulat naman to.
<laughs> Eh, ano kasing ginagawa mo dyan, ha?
Ay, wala lang.
Wala raw. Eh, ano yung tinitingnan mo dyan sa laptop ko?
Ito naman, oh. Tumitingin lang ako eh. Napansin ko lang kasing bukas tong laptop mo sa lamesa. Eh tapos, nakita kong parang may document kang ginagawa dito. Eh di, naging curious na ako.
Ganun ba?
Hope, draft ito ng application letter sa munisipyo.
Oo nga.
Tama ba ako? Nakapagdesisyon ka na?
Mabuti na lang talaga at sumama ako sa inyo sa Pag-asa, Demi. Doon ko nakuha yung sagot sa tanong ko na matagal ko nang hinahanap.
Talaga?
Oo. Eh, sa pagpunta natin sa Pag-asa, nakita naman natin na malaki na yung mga pagbabago doon. Meron ng wifi, may kuryente, at hindi na madalas ang brownout. May bigay ang pamahalaan ng mga bagong fiberglass boats para sa mga mangingisda. At malaki rin yung naitulong ng backyard garden project ni Mama sa mga nakatira doon. Gusto kong ipagpatuloy yung nasimulan niya.
Sinasabi ko na nga ba, si Tita Mila ang magiging inspirasyon mo.
Nakausap ko rin yung mga taong nakatira doon. Malala ang mga hinaharap na mga problema, lalo na ang hirap sa pangingisda.
Tulad na lang ng pagtaboy sa kanila ng Chinese Coast Guard sa mga dating pangisdaan nila. Nakilala ko nga rin yung enumerators ng BFAR na sinusuportahan ng Fish Right Program. Ang trabaho nila ay mag-monitor ng mga huli ng mga mangingisda at mag-survey sa palengke. Nire-report sa kanila yung mga mangingisda kung anong klaseng marine life yung nahuli at ito yung tinitimbang nila. Sinusukat ang haba at inire-record ang data sa ledger notebook. Araw-araw ay nagpapadala ng report ang enumerators sa BFAR. Ang nakukuha nilang data ay importante sa fish stock assessment na regular na ginagawa ng BFAR, katulong yung iba pang ahensya na pamahalaan. Kailangan talagang i-regulate ang pangisdaan ng bansa para masigurong hindi mauubos ang ating fish stock sa panahong ito. Parang nakatadhana ako bumalik sa Pag-asa, Demi.
Naku, eh salamat naman at nabuo na ang desisyon mo. Siguradong matutuwa ang mga magulang mo kapag nalaman nila kung ano yung naging desisyon mo.
Papa, Mama, nandito na po ako.
Eh, nandito na pala yung matagal nating hinihintay eh.
Aba, pumasok ka na at nang makapagpahinga ka.
Eh, kumusta yung pagpunta mo sa Pag-asa?
Naku pa, masaya po. Mabuti na lang po talaga at pumunta ako doon. Kung hindi ako nagpunta sa Pag-asa, baka hanggang ngayon naguguluhan pa rin po ako.
Anong ibig mong sabihin, anak?
Eh, mukhang nakapagdesisyon na ang anak natin kung anong magiging kinabukasan niya.
Tama po kayo. Ito nga po pala oh. Tingnan niyo.
Ano yung papel na yan, anak?
Aba, Rico, application letter ito ni Hope sa munisipyo para maging Agriculture and Fisheries Extension Worker.
Opo, Mama.
Ngayon pa lang, anak, ha? Abay, kinukongratulate na kita. Alam kong makukuha mo yung posisyon na yan.
Oo, pero Hope, alalahanin mo lang, doon ka na sa Pag-asa maninirahan at magtatrabaho. Mapapalayo ka na sa amin at siguradong may mga pagsubok kang haharapin sa pagtira mo doon. Ikaw ba'y sigurado na sa desisyon mo, anak?
Pinaghandaan ko na po ito, Ma. Alam ko pong ito yung tamang gawin ko para sa sarili ko at para sa Pag-asa.
Abay, kung ganun, anak, binabati kita sa naging desisyon mo. Alam kong nasa tamang landas ang tinatahak mo. Happy birthday, Hope Marie.
Hinding-hindi ko pagsisisihan ang naging desisyon ko. Alam kong magiging mahirap at may mga pagsubok na darating kapag nagsimula na ako magtrabaho bilang isang agriculture and fisheries extension worker. Pero hindi ako nag-aalala dahil alam kong tama ang ginagawa ko at mukhang ito talaga ang nakatadhana sa buhay ko bilang unang Pilipinong ipinanganak sa Isla ng Pag-asa.